<clears throat> Sa kasalukuyan po mga kabady, uh, arrive po ako ng papuntang <clears throat> mga guys sa Quirino, dun po sa aking anak, kay Eds Junior, sa mga anak ko po doon, mula, mula kay Brian, kay Gretel, kay Eds Junior at kay Brighter May. Papasyalin ko sila dun sa biyanan ko. Ah, sa kasalukuyan, huminto ako dito sa may tapat po ng aming City Hall para kuhanan po ng konti yung City Hall. Ayan ho siya. Ah, papunta ako ngayon doon para dalhin yung mga uniform na na bili ko at ewan ko kung ngayon ang pasukan, pasok nila o bukas dahil kahapon eh, may bagyo, ewan ko kung meron pa rin sa ngayon. Salamat po sa pag-antabay po ng mga video na aking mga ginagawa. Antabayanan niyo pa po yung mga susunod kong mga video at mga tanawin, mga view. O na kahit konting man lang na sandali ay sa inyong panonood ay mabigyan po kayo ng kaaliwan, ng kaalaman dito sa aking ginagawang video. And kanina pa sana po ako aalis pero naggayak-gayak ako dun sa bahay. Kaya hindi ako naka, naka baka hindi rin ako ako maka, dahil madilim pa kanina, baka hindi pa ako makalarga ng maayos. Kaya ngayon ano, uh, around five forty-five sa pag-start ko po ng video na to. Salamat po dun sa mga nanonood at umaantabay. Dun sa mga gagawin kong mga pagluluto, yan. Antayin nyo lamang po. Maraming maraming pong salamat. At a-arrive po ako ngayon ng papuntang Quirino. Maraming pong salamat at magandang umaga po sa inyo lahat.